May mga bagay na pag di mo alam kung paano tapusin, mas mainam kung wag mo nang simulan. Hi Ate Mila, itago niyo na lang ako sa pangalang Cherry. thirty-two years old, may asawa at dalawang anak. Ang panganay ay sampung taon at ang bunso ay pitong taon. Nanay ko ang kasama namin sa bahay. O F W ang asawa ko. Para makatulong ako sa asawa ko ay nagtitinda ako ng cosmetics, binibenta ko rin online. Nagbabakasyon ang asawa ko every year, isang buwan siya dito sa Pilipinas. Tatlong taon na siya sa ibang bansa. Sa loob ng dalawang taon ay naging tapat ako sa kanya. Araw-araw kami nag-uusap sa video call. Pero dahil sa online selling ko may nakilala akong sundalo online. Naging chatmate kami araw-araw. Nagtatawagan din kami hanggang sa na-inlove ako sa kanya. Alam kong mali pero nalilibang ako pag siya ang kausap ko at kachat ko. Lumipas ang ilang buwan pagtatawagan at pagsa-chat ay nagkita kami. Nagkasala ako sa asawa ko. Hindi ko na rin maintindihan ang sarili ko kung sino sa kanilang dalawa ang talagang mahal ko. Minsan naisip ko na baka dahil sa pangungulila ko sa asawa ko kaya ako natukso sa iba. Gusto ko ibalik sa dati ang buhay ko. Kaya gusto kong tapusin ang ugnayan namin sa kalaguyo kong sundalo pero ayaw niya.